Yan, kami ay nagbabike at ngayon ay kami ay diretso palabas ng highway. Yan. Nasa anuhan si Boss Ariste. Yan. Paspas ang pagkanyang pagpadyak. Okay. Yan, palabas na kami ng highway. Nandito na kami sa ano, sa Guayfat Road. Mahaba-haba pang biking yan. Mahaba-haba pang padyakan. Okay? Malo. You know, pakaway-kaway pa si Nola, no? Parang hindi napapagod sa pagpapadyak. Lakas na lakas na nga ng hangin. Tapos nasa unahan pa rin po si Sir Areste. Dito na kami sa may, malapit na kami sa gas station. Ayan. Kalalampas lang namin ng runabout sa tulay. Hindi wow.
Takbong pogi yung pagpadyak. <laughs> Takbong pogi. Idi, idi wow. Ang galing. Dito na kami sa may Nawa Runabout. Malapit na kami sa sa tulay. Ako'y inunahan ko na yung dalawa kanina. Ngayon, shout out po sa mga nagbabike sa atin dyan. Sa mga kina Mister Hubs, uh, Teddy Bay, na ngayon ay uma-attend ng meeting sa kanilang busing. Shout out sa inyo, Tutski. <laughs> Shout out kay Bus Galvez at sa ating mga tropa dyan, mga nagbabike. Shout out sa inyo. Eh. Malakas na yung hangin dyan sa tulay. Hindi lang mapakinig at sira yata yung aking video kaya hindi pakinig yung hangin. Yan. Andito na kami sa tulay. Paakyat na.
Kadaming mga truck. Talaga namang nakaka nakaka-tense ang aming pagbabike na ito. Kadaming dump truck na kasunod na naglalampasan sa amin dyan. Ah nga, talaga namang mapapatabi naman eh. Yon, umuna na umubartik na si Kabayan. Talaga namang paspas eh. Umuubartik lagi sa ahonin. Kala mo naman eh, gwapo. Eh.
Lampas na kami ng Sispa Highway. Nandito, lampas na din ng police station. Dito na kami sa papasok ng Rimal. Dadaan kami na muna ng simbahan. Yung.